Ilang bayan sa Batangas, ASF free na. Presyo ng karne, magsisimula na nga bang bumaba? Mga magbababoy, makakabawi pa kaya? Para sa buong detalye, tutok lang dito sa Tune In Kay Tunying. Isang taon na ang nakakalipas na magsimula ang African Swine Fever outbreak sa bansa. Dumapo ang ASF sa 12 rehiyon, 46 na probinsya, halos 500 syudad at bayan at mahigit 2,500 mga barangay at ito'y nagdulot ng pagkamatay ng mahigit sa 3 milyong baboy. Sa kabila ng dagok na ito sa sektor ng pagbababuyan, may isang lalawigan nagkaroon ng ASF-free status sa sakop nitong mga bayan at ito ay ang Batangas. Ayon sa Department of Agriculture, mahalaga ang papel ng Batangas bilang pork-producing province dahil kilala ang Batangas sa pagiging number 1 pork supplier sa Metro Manila. Buti na lang at nitong Hunyo, naideklara na ng DA as SAF-free ang mga bayan ng San Jose, Malvar, Rosario, Taysan, Nasugbu at ang lungsod ng Lipa. Aba, katune in, eto na yata ang hinihintay nating magandang balita, ang pagbaba ng presyo ng mga baboy. Paano nga ba nagawa ng ilang mga bayan at lungsod sa Batangas ang freedom status na ito? Napakaswerte natin dahil makakausap po natin ang napakasipag na mayor po ng lungsod ng Lipa, si Mayor Eric Africa. Mayor!
Magandang gabi, Ka Tunying.
Kailan po ba dumating yung ASF sa inyo sa Lipa City, Mayor?
Actually, nag-start muna to sa Batangas. After pumutok ng Bulkan Taal, merong bayan sa 3rd District na na-infect ng ASF. So, January siya. Then, so, dumating sa Lipa, mga March na.
Ano po yun? Pagdating sa Lipa, lumaganap kaagad sa maraming barangay?
Merong truck na pumasok from Cavite, then carrier pala ng ASF, nahawaan yung isang farm, then nagsunod-sunod na sa mga kapit barangay.
Laki. Opo.
Yan, ganun.
Mga sa estimate niyo po, mga gaano karaming magbababoy ang naapektuhan po nito at ilang ulo ng baboy ang na-death penalty dahil po dito?
Siguro mga 12 to 15,000 siguro na baboy ang pinatay natin.
Oo. Grabe, oh.
Approximately siguro mga 60 hog raisers.
Oo, karamihan po dito mga backyard hog raisers, eh, 'no?
Backyard. Yes, backyard.
Kawawa. Ano po yung mga ginawa niyong hakbang para po makontrol ito pong problema?
Sa ano pa lang, anong January pa lang, ay nagkaroon agad kami ng strict na quarantine, animal checkpoints.
Hmm.
Yeah, doon talaga kami nag-start.
Yes.
Then in-inform namin yung mga tao ng possibility na baka pumasok sa atin. Kasi minsan, mahirap kasi yung Lipa kasi nasa gitna ng Batangas.
Opo.
So sabi ko, mahirap, may possibility talagang pumasok sa atin. Yung hotline numbers, na-inform agad kami kung sakaling merong nagmamanifest ng symptoms ng ASF. Na once ng isang piggery ay infected, dapat within 24 hours ay mailibing natin yung mga baboy. So nakipag-coordinate kami sa engineering office at saka sa mga private contractors na on loan yung kanilang mga backhoe.
Oo. Oo.
Kung sakali magkaroon ng infection, kailangan tulong-tulong, sama-sama kami na mailibing lahat ng mga baboy. Pabagal natin yung pag-spread ng virus. A concerted effort ng national government, local government, and ng private sector.
Ng pribado. Talagang iba teamwork niyo, eh, 'no?
Malaking tulong din talaga sa amin yung aming City Veterinary Office kasi sila nag-aaral kung saan ang possible na pupuntahan ng virus once ma-contaminate ang isang lugar.
Opo. Mm. Oo.
May science behind eh.
Ano po mai-a-advice niyo sa kapwa niyo local chief executive na ngayon po ay sumasakit pa rin ang ulo dito po sa ASF?
Ang una siguro ay i-reassure nyo sa mga mayors, LG, local chief executives, ang inyong mga hog raisers na ang government ay nasa likod nila. Basta makipag-cooperate lang at sumunod sa mga policies na pinatutupad both ng DA at saka ng local government.
Mm.
So once na ma-assure na natin yung mga hog raisers, mas madali sila makikipag-cooperate. Then second ay syempre talaga ito ay consistency.
Opo.
Kailangan talaga from day one, actually kahit kami ngayon ay ASF rin na, ganun pa rin ang aming policy. Mahigpit pa rin.
Mm.
Until such time na ma-discover na or ma-implement na yung vaccine sa ASF.
Hmm.
Lastly pala yung cooperation, national government, provincial government, city government, and barangay.
Ah. Oo. Ah, ano po gusto niyo sabihin sa mga hog raisers natin, na Mayor? Go ahead po.
Sa akin, sa mga taga-hog raisers dito sa Lungsod ng Lipa, una, maraming maraming salamat sa inyong pagtitiwala sa city government na kaya nating, sa pagtutulungan natin ay kaya nating makontrol ang ASF at makabalik kayo sa inyong negosyo. And second ay patuloy tayo mag-iingat. Pagsubok lang yan, kaya-kaya natin yan basta tayo nagtutulungan.
Mayor, salamat po sa inyo. Sana magkita tayo one of these days.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Thank you, Ka Tunying. Salamat, salamat.
Ngayon po naman ay isang Batanggenyo muli ang ating makakapanayam. Eh, alam po ba niyo, meron siyang piggery farm, tapos yung mga alaga niya, daan-daan yan, na wipe out dahil po sa ASF. Eh, ano na ba sitwasyon ng kanyang babuyan ngayon at ang kanyang pagbababuyan? Ayan. Mga ka-tune in, pasalubungan natin ng masigabong palakpakan ang aking bisita, si Kuyang Jed Vicencia. Hey Jed, magandang araw sa iyo.
Magandang araw po, Ka Tunying.
Oo, eh, paano ka ba napadpad dito sa pag-aalaga ng baboy?
Opo. Kasi po, isa po akong OFW sa Australia dati.
Aha. Mm.
And then, umuwi po ako ng December 2019, pagkaanak ng aming panganay na anak ng aking asawa.
Mm.
And then, kinausap ako ng aking mother-in-law kung gusto kong magbaboy.
Hindi ka ba natakot?
Opo.
Hindi ka ba natakot na masyadong mabigat yung responsibilidad na parang ipapasa sa iyo yung isang negosyo na 'to na hindi ka naman masyadong eksperto?
Bago ko po siya pinasok, kinausap ko muna po yung aking asawa.
Hmm.
Pinag-usapan muna namin, mag-aaral muna po ako.
Mm.
Kasi meron ditong training school sa Lipa na ITCPH, kung saan nag-aaral po ako ng pig husbandry.
Ayun, oo. Mm. Mm.
Nag-training, pinag-aralan ko muna lahat. Kinausap ko po yung mga doktor doon, tinulungan nila ako. Hanggang sa kinuha ko na, ginarab ko na yung opportunity na ibinibigay sa akin.
Mm. Nung ika nga, eh, nung namamayagpag ka na dito sa pagbababuyan, gaano karami yung pinakamaraming alaga mo?
Umabot po ako ng mga nasa 550, 560 heads. Kasama na po yung mga inahin.
Nung hindi pa dumarating si ASF, ano, kumusta ang hanap buhay? Maganda ba kita?
July, na pinakamataas kong inabot ay 165.
Mm. Wow! Live weight yun, ha?
Live weight. Apo.
Oo. Samantalang maikwento ko lang nung nag-aalaga ako ng baboy noon, eh, sa Nueva Ecija, pagka ang live weight, eh, pumalo na ng 25 pesos hanggang 30, para na kaming nanalo sa jueteng nun.
<laughs>
<laughs> Dumating 'to si ASF. Okey, kwento mo sa amin. Paano kayo naapektuhan ng ASF? Paano nakarating sa farm ninyo itong si busit na ASF?
Nung July 7, nagpumutok yung balita na meron tinamaang isang farm malapit sa amin.
Mm. Mm.
So, kinabukasan, nag-lockdown agad ang City Veterinary Office ng Lipa para makontrol nila yung spread.
Mm.
July 13 or 14, nahagip po ako nung 1 kilometer radius na tinatawag nila para sa ano.
Oo.
And then, kinuha na nila ng dugo, kinonfirm nila na positive yung mga alaga kong baboy.
Positive yung isa. Nung dumating sa'yo ito, iniyakan mo ba 'yan?
<laughs> Oh, naku po. <laughs> Siguro mga 1 week, tuwing madaling araw, pag pupunta ako ng toilet para hindi ako kita ng aking asawa na pinanghihinaan ako ng loob, hindi ko pinakikita.
Hmm. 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 Mm.
Iniyakan ko talaga siya. Nung nakita ko lang na pumapasok na yung backhoe doon sa aking farm at nakita ko na naghuhukay, doon na ako umiyak na.
Hmm. Mm.
Sabi ko, bakit?
Hmm.
Sabi ko, Panginoon ko, anong kasalanan ko? Bakit ganito? Bakit to kailangan ko maranasan? Ang bilang po namin ng City Vet is nasa 487 heads.
Grabe 'no?
Patay lahat. <laughs> Pinatay lahat.
Eh, siyempre kahit papaano meron kang, attachment dun sa alaga mo, eh, 'no?
Oo, yung kinausap ko yung mga tao na naiyak sila sa aking harap na kinakalmado ko siya na talagang ganyan.
Oo. Mm.
Hindi ko pinakita sa kanila na nung nakikita ko na yung baboy ko na pinatay, na nakalatag.
Hmm.
Nakita nyo, nakalatag doon, ibabaw na ng backhoe.
Hmm.
Siguro mga around 100 na yung patay, ibinabaw na.
Mm.
Tapos huhukay uli, ibabaw na uli. Mapapaiyak ka na lang.
Kailan ka nag-alaga muli?
Bago po kami mag-alaga, tinetest po ng City Vet yung surroundings ng buong farm.
Mm.
Itetest nila uli yun sa may RT-PCR test kung may positive pa.
Mm.
So pag nakatatlong negative ka po, sa tulong nila, tsaka ng government ng Lipa, binigyan nila ako ng Sentinel Pig.
Mhm.
Kumbaga, papasukan namin siya ng Sentinel na 20 heads para makita namin kung may natitira pang virus doon sa farm.
Mm.
Apo.
Oo.
Tapos ma-pre po na 2 months na feeds. Napalaki ko ng ayos sa tulong na rin ng aking mga tao sa farm na ang turing ko ay pamilya na rin, na inalagaan nila ng ayos, nilinis nila ng ayos yung farm. Yun po hanggang sa naibenta ko na siya.
Mula noon hanggang ngayon, ilan na huli na alagaan nyo? Yung pinakamarami ngayon?
Meron po ako ngayong 20 sow level.
Okay, oh, good.
Tsaka isang boar, tapos yung mga finisher ko na pambenta na rin.
Oo. Oo.
Meron akong 30 na panlabas ngayon. 30 heads.
Wow. At least nakakabawi-bawi ka na. Turuan nyo nga kami kung papaano mapapanatiling ASF free ang iyong farm.
Kailangan talaga meron kang sariling market area na dun lang yung bilihan ng baboy. Pangalawa, regular yung pagde-disinfect. Tsaka yung mga tao, kailangan disiplinado. Yung boots na ipinasok mo sa isang building, wag mo nang ipapasok sa sunod na building. Pagkakamali na isang hog raiser, damay na lahat.
Damay lahat. Meron bang kinalaman yung feeds sa pagpapanatiling malusog at iwas sakit yung alagang baboy?
Meron po. Kasi kung hindi naman maganda yung feeds mo, hindi siya akma doon sa baboy, hindi siya lalaki ng malusog. Makapal yung laman, na manipis yung taba, na kagaya ng binibili natin sa market. Tsaka dapat tamang food consumption.
Food consumption. At pagka ganun, maganda kita ng hog raiser. Ano?
Po.
Jed, maraming salamat sa iyo at ang totoo nun, muntik mo na akong paluhain sa kwento mo. Sabi mo nga kanina, hindi tayo bibigyan ng pagsubok na hindi naman natin makakaya. Jed, maraming salamat. Thank you. Kabayan.
Maraming salamat din po, Ate Nying. Thank you.
Thank you. Kung kanina po ay ang nakausap natin ay isang may-ari ng medyo malaking farm o piggery farm, ano? Ngayon naman, ang kakausapin natin ay katulad ko din, backyard hog raiser lang, maliitan lang na tinamaan din ng ASF, marami-rami din yung baboy na kanyang isinakripisyo. Mga ka-tune in, tapatan na with Kagawad Aris Librea.
Hello po, magandang hapon po, Ka Tunying.
Kukumustahin ko lang po kayo tungkol sa inyong pag-aalaga ng baboy. Matanong ko lang po, kailan po ba kayo napasok dito sa pagbababuyan?
Kinailangan po magtrabaho abroad, so napapunta po ako ng South Korea.
OFW din kayo, oo. Opo.
So natapos po yung aking pagtatrabaho sa South Korea ng 2018 po. So December po yon, umuwi po ako. No?
Ngayon po, may existing na po kaming alagang baboy.
Opo.
Bali, habang nasa abroad po ako, yung misis ko naman po ang nag-aasikaso ng mga baboy namin.
Gaano karami ho yung pinakamarami niyong alaga, yung total?
Hanggang 50 lang po.
50, ayun.
Opo.
At yun may inahin, may fattener ka, tapos meron kang inahin.
Halo-halo na po siya doon. Ang bali ang inahin ko po doon, eh, bali 6 lang po.
Mm. Kailan po kayo tinamaan ng ASF? Oo.
So March po dito dumating sa Lipa. Ano po, ilang buwan pa ho ang nagdaan bago ho nagkaroon ho ng apektadong ASF doon sa aming barangay.
Mm.
So kasama po ako doon sa isa. Ako po ay barangay kagawad na sakop ko po ang Committee of Agriculture. Bali, ang nangyari po doon, ako po ang nanguna para po sila umayon.
Oo.
Kasi nga po, bilang mag-aalaga ng baboy, napakasakit po sa kanila na dumating yung punto na kailangan nga pong kuryentehin si baboy.
Ayun.
Kasi po, ang nangyari po sa amin, doon po sa aming barangay, isa lang po ang apektado na may ASF po.
Mm.
Ang problema ho, ang usapan po dyan ay full, isang barangay po.
Oo, isang barangay.
Opo, so kailangan po yung ibang baboy matanggal din po. Kahit po yan sabihin yung negative.
Walang sakit. Oh, negative, oh.
Wow, kahit po sabihin negative kasi ayun ang pwedeng lipatan eh. Yung baboy na yun eh.
Oo, tama.
So kailangan po talaga linisin lahat.
Bukod sa kayo, eh, nanguna, eh, ang tawag diyan, eh, leadership by example ano. O kayo nanguna, ano po yung tulong na ibinigay sa mga magbababoy diyan ng ating pamahalaan?
Sa City Vet po at ang Department of Agriculture po, katulong po ang pamahalaan ng Lipa, meron naman po silang mga binibigay na tulong. Katulad nga po noon, nagsimula po na magbigay din po sila ng pugo para ho yung itlog, eh di mapapakinabangan yung pagiging itlog noon.
Yung mga Opo. Tama.
Nakatanggap po kami ng ganon. Tapos po, binigyan din po kami ng 3 biik na pinalaki na rin po namin yon na hanggang sa paglaki, di sariling benta na ho namin, amin na po yung pinagbentahan.
Mm. Ayun, opo. Eh, paano niyo po ngayon po, kahit na maliit pa lang 'yan, kakaunti pa lang 'yan, I'm sure, dahil maganda po ang sitwasyon ngayon ng Lipa, ASF free kayo, eh, ano?
Opo, opo.
Opo, ano po yung mga ginagawa po ninyong pamamaraan para manatili pong, wala pong ASF sa inyo pong babuyan?
Within 1 week ho, 3 times a week ho na nagdi-disinfect. Labas at loob ho yan.
Ayun, oo. Eh, paano yun, eh, medyo dagdag na gastos yun 'no?
Labas at loob. Tapos ayun. Eh, ganun po talaga. Kasama po siguro yun sa paghahanap buhay.
Hmm. Eh, kung sabagay ano, saka matutuwa ang mga baboy nun sabi, "Ang linis nung nag-aalaga sa'min, kami lang ang marumi dito."
Oo. <chuckles>
<laughs> Ano po ang gusto ninyong ipayo sa mga nawawalan ng pag-asa, ayaw nang bumalik sa pagbababuyan?
Kumbaga may kasabihan nga ho tayo, di ba? Ang sabi ho, ang problema, nandyan lang yan, huwag mong tambayan.
Mm.
Kasi lilipas at lilipas din ho yan eh. Kumbaga, itiyaga-tiyaga lang ho. Ganun ho talaga ang buhay. Dapat lumalaban ka.
Kuya Aris, kami nagpapasalamat sa pagkakataong binigay sa amin. I'm sure yung mga ayaw nang bumalik sa pagbababuyan, medyo nag-iisip ngayon. Gagayahin kayo. Maraming salamat, Kuyang. Thank you.
Sige pa, sir. Salamat po ng marami.
Ngayon naman, napakagandang pagkakataon dahil malalaman natin kung ano ba ang lagay ng ASF sa buong bansa. Ang makakausap natin ay ang direktor o ang bossing ng Bureau of Animal Industry, si Director Reildrin Morales. Kabayan, magandang araw po sa inyo.
Magandang hapon po, Ka Tunying, at sa mga tagapakinig po ng inyong programa. Magandang hapon po.
Oo, ang unang-una nating itatanong, pakiklaro nyo nga po yung kahulugan ng ASF free na yung 6 na lugar sa Batangas at kasama po, well, 5 bayan saka po isang syudad, yung lungsod ng Lipa.
Yun po kasi nga pagiging infected ng ASF, meron po tayong ginawang National Zoning Plan for ASF. It's a form of encouragement para doon sa mga areas na wala na. Parang ito po ay nakapaloob doon sa isang pangkalahatang estratehiya, Ka Tunying, na tinatawag natin na progressive, ano po, progressive control pathway.
Opo. Ang estado po nila ngayon ay, ano yun, green zone ba yun? O
Sir, pink po yan sila ngayon.
pink.
From red, oh, magiging pink na po sila.
Red, pink. Tapos, kumbaga, pagka first honor ka na, ay magiging green ka na.
Yellow. Yellow, sir, tapos light green, opo, and dark green.
Ay,
So ano po ang mangyayari kapag dark green ka? Yun pong produkto mo kahit saang zone po pwede mo dalhin.
Ayun. So, yun pala dapat ang i-aspire ng mga communities, ano, ng mga local governments, ano?
Yes, sir.
Ito po bang pagbabago ng classification, magreresulta po ba ito ng pagbaba ng presyo ng baboy?
Sa pangkalahatan, kung marirecover po kasi natin itong mga area na to, yung mga zones, at magkakaroon tayo ng active repopulation effort dito, so dadami yung baboy natin at bababa yung presyo ng karne.
Mm.
Doon po sa backyard, Ka Tunying, may programa po tayo sa Inspire kung saan po ikinakluster naman ng National Livestock Program po ng Department of Agriculture.
Opo. Mm.
Sila po yung nakatutok dito. Ito pong Inspire na to, ika-cluster po yung group of 60 farmers na dating backyard.
Uh-huh.
Ito pong clustering na to, ma-observe po yung biosecurity.
Director, gusto ko pong klaruhin yun, ha. Baka medyo Kinabahan bigla yung mga kababayan nating mulat-mula, backyard hog raising na ang nagtataguyod. Katulad ko po, ako po, somehow pinag-aral po ako ng backyard hog raising mula po nung maliliit pa po kami dyan sa San Antonio, Nueva Ecija. Ang pakiklaro nyo nga po yun, ang ibig nyo po ba sabihin, ibabawal na yung maliliit na backyard hog raising at pupunta na po tayo dun sa clustering. Yun na po ang magiging direksyon natin.
Hindi po ipagbabawal yung backyard raising. Tuturuan po natin yung mga farmers natin paano tayo makaka-observe ng biosecurity. Kaya nga po yung swill ay dinidiscourage po natin siya, pero wala po tayong inilalabas na utos na sinasabi natin po na may parusa or whatever ang paggamit ng swill. Pero this is highly discouraged. Ano po. Ito pong clustering na to, ito po ay doon sa gustong mag-repopulate doon sa mga previously affected areas.
Hindi na ini-encourage pero hindi naman ibinabawal. Ang nakikita ko diyan para siyang magiging kooperatiba, no?
Yes, sir. Corporativism ang tawag po natin yan.
Kagagaling niyo sa isang event ng DTI, ano yun? Mababa na ba presyo sa palengke o sa merkado? Ano, at kung bumaba man, ano po ang saan niyo po i-attribute yun?
Binaba pa po natin yung taripa ng imported na pork. Pag marami ng available na supply sa merkado, magkakaroon ng equilibrium yung supply at saka yung presyo at maghahanap siya ng level na kung saan mababa na yung presyo po.
Ano po ang gusto niyong ipayo o siguro gusto niyong sabihin para ma-inspire naman yung ating po mga magbababoy na nawala na ng pag-asa dahil po sa ASF?
The entire effort po ng Department of Agriculture is behind the push ano po, to repopulate so that we will be able to stabilize po yung local supply. Isa po sa effort nito ay Katunying, yun pong ating mga hog raisers, lalo na po yung mga backyard. Magparehistro po tayo sa ating munisipyo, hanapin po natin yung MAO natin. Pwede po nating ipasok po sa insurance yung ating mga alagang baboy sa PCIC at sa backyard farmers po, libre po ito.
Opo.
Under po dito sa new scheme po natin, kapag insured po yung baboy ninyo, yun pong mamamatay ng mga fatteners, babayaran po yan. Huwag naman sana mangyari kapag nagka-ASF, babayaran po yan ng 10,000 kada ulo.
Opo.
At kapag kainahin naman po ay 14,500. So ang mangyayari po dito, every cycle po na mag-aalaga kayo, magpapa-insure tayo. Makipag-ugnayan po kayo sa local agriculture office para po doon sa mga detalye. So rest assured po na ang entire effort po ng Department of Agriculture ay andun po sa likod ng mga magbababoy.
Opo. Brian, thank you so much po.
Salamat po ng marami.
Oy, mga ka-tune in, mukhang madadalas na ulit ang pag-uulam natin ng putahing baboy ah. Alam niyo ang dahilan, bumubuti na kasi kahit papaano ang hog raising sa bansa. Katulong po ang BMEG Premium Feeds with Lean Plus Technology, pinahusay pa ng balanced amino acids. Paniguradong dagdag 8 kg sa timbang ng inyong mga alaga. Kay Jed at saka kay Aris, eto na ang sorpresa ko sa inyo. May regalo ang BMEG Premium para sa mga alaga ninyo. Isang sako ng BMEG Premium Grower 1. Ayan.
Thank you po, thank you, thank you.
Salamat po, salamat po.
Thank you,
<laughs>
At dahil sa marami-rami na yung alaga mo, bibigyan din kita ng isa pang sako ng BMEG Premium Grower 2.
thank you, thank you.
Okay po yan, malaking tulong po yan.
Thank you po, thank you, thank you po, thank you po, Ka Tunying, tsaka sa BMEG. Thank you po, thank you.
Para makatulong sa pagsisimula ninyong muli, merong BMEG Premium Feeds na certified, malinis, sariwa at siguradong ASF-free. Sa BMEG, bilis laki, dagdag timbang, nipis taba ang alaga, kaya bilis kita ka. Ka-tune in, dyan sa inyo, magkano na ba ang presyo ng baboy? Mataas pa rin ba? Nako, huwag kang masyadong mag-alala at ano't ano ba eh, matatapos na rin ang problema natin sa ASF. Tularan lang natin yung ibang mga mayor. Oy, mayor! Yung mga mayor sa Batangas, lalo na sa Lipa, at tularan yung mga hog raisers na kagaya ni na Jed at Aris. Susubukan na nila ang BMEG sa mga hog raisers dyan. Mag-BMEG na! Pag tuloy-tuloy ang BMEG Premium, tuloy-tuloy ang kita. Tuloy-tuloy din ang pagiging ASF free. Yun! O so paano? Happy weekend! Woo!